Ito, tatanim natin. Ito, tatanim po natin to. Ito sila dito.
At ito naman po ihahalo din natin sa lulutuin natin mamayang munggo, ginisang munggo.
Kuha tayo ng puputol-putulin lang. Ito, itong bulaklak ng alugbati na to, ito eh, pag natuyo, natubo din. Pero kung gusto mo ng mas mabilis na pagtubo, ito po, itong tangkay.
Ang tangkay.
Putol-putulin mo lang. So, ang gagawin natin dito, dahil ito ay ano pa, bulaklak niya, pwede din natin lagay dito, makusang tutubo na lang yan pag ano. So, ito. Ito yung napakadaling antayin. Ayan, tatanim natin. Yan. Tanim na po tayo ng ibang
Dito na po muna natin ilagay ang ating itinanim na bagong
Tanim na alugbati.
alugbati. Ayan, dyan po muna natin yan ilagay. At abangan po natin ang susunod na video. Papakita po natin kapag ito po ay tumubo na. At ngayon magtatanim naman si Nestorlakay ng alugbati.
Ay,
Ito rin po sa mga recycle natin na na pinaglagyan ng ice cream. Magtatanim naman po ng alugbati si Nestorlakay. Ito po yung mga pinaglagyan po natin mga recycle na na plastic. Huwag natin itong itapon at pwede natin itong taniman ng mga ganitong gulay. Kagaya ng alugbati, talbos ng kamote, kangkong, ayan po. At magtatanim po si Nestorlakay ng alugbati. Madali naman po tumubo itong ating alugbati.
tatanggalin natin ang dahon bago saka natin puputulin para maitanim po siya ng
Ginugupit-gupit na po yung ano po yung pinag-anuhan po ng alugbati, yung tangkay.
Ayan, itatanim natin ng maano. Ganyan lang po kasimple.
Mga ilang araw tutubo na madaling.
Madali siyang mabuhay. Ang dilig po nito ay sa umaga at saka sa hapon para mabilis siya mabuhay. Ayan.
Ito yung ating mga alugbati, ayan po. Ito po ang ating bagong tanim na alugbati.
Yan. Pag tayo bumili ng alugbati, eh, huwag natin itatapon yung kanyang tangkay.
Itanim natin sa mga lalagyan na
Ha? Puputulin mo lang siya ng mga isang dangkal, tapos kumuha kayo ng recycled bottle at alagay nyo ng butas para makahinga yung ilalagay nyong lupa at doon nyo lang po ilagay.
sa mga
Napakadali pong buhayin nito kahit wala po siyang ugat.
Pwede rin po yung buto ng alugbati.
Pwede rin yung tangkay.
O pwede rin itong tangkay. Sa mabilis ang ano yung tangkay, mabilis siyang ano.
At nga ilalagay ni Nestorlakay sa magandang pwesto to para madaling mabuhay. Yan, doon na mo muna nilagay ni Nestorlakay yung ating alugbati.
Yan.
Nandito na po muna natin inilagay. At mga ilang araw po, ito po ay magkakaroon na ng mga dahon. Update po namin kayo sa next video po nito kapag may dahon na po. Okay, sana nagustuhan niyo po ang aming video. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you so much po.